Empleyado ka ba pero gusto mo nang mag-resign at gusto mo nang maging negosyante? Ngayon, tuturuan ko kayo ng pinaka-perfect na proseso at sistema kung paano ka magiging lehitimong negosyante. Let's dive in. Marami sa atin ay talagang nangarap na na maging isang full-fledged na negosyante. However, nagkakaroon ng problema ang marami dahil hindi nila ito magawa. Katwiran ng marami, kulang ang sinisweldo, walang matipid, walang maipon, kaya hindi na makatalon sa pagiging negosyante. Yung iba naman, nakakaipon, kaso nga lang takot sila na baka mamaya mawala lang ang pera nila kapag ka sila ay nagtayo na ng negosyo. Tama nga din naman, kasi sa trabaho, sigurado na yung fifteen thirty ko. Sa pagninegosyo, hindi ko sigurado kung lalago itong pera na to. Kaya mas maganda na lang, ibili ko ng pyesa ng motor. Hmm? Tama, di ba? Yung iba naman, nag-try, mag-attempt, magnegosyo. Ang kaso nga lang, dahil hindi naging maganda ang outcome, nalugi, nagsara, kaya hindi na sila bumalik sa pagnenegosyo. So ngayon, tuturuan ko kayo ng pinaka-perfect na sistema at proseso kung paano ka magiging lehitimong negosyante. First things first, gain some knowledge and skill. Ibig sabihin, kailangan may mga matutunan kang mga bagay na konektado sa gagawin mong negosyo. Hindi po pwedeng sugod ka lang ng sugod. Dapat alam mo kung ano yung produktong ibebenta mo, serbisyong i-offer mo, magkano ang tubo nito, magkano ang pwedeng kitain, saan makakakuha ng mga items, paano makakakuha ng mga supplies, sino ang manufacturer, sino ang distributor, at kung ano-ano pa. Yang mga consideration na yan ang dapat mo munang isipin bago ka magtayo ng negosyo. So simple lang ang gagawin nyo mga boss. Para malaman mo kung nasan yan sila at kung sino sila, gamitin mo yung cellphone mo. I-search mo dahil readily available naman lahat sa online, lahat ng mga suppliers, manufacturers, distributors, at kung sino-sino pa. Kapag ka nalaman mo na yan, subukan mo mag-inquire. Huwag kang mahihiyang magtanong. Kasi dyan sa pagtatanong, dyan ka makakakuha ng sagot. So ngayon, nakapag-source ka na. May supplier ka na, may manuf ka na, may service provider ka na para sa negosyong naiisip mo. Second na gagawin mo, create a prototype. Huwag ka munang susugod at susubok ng pangmalakihan. Yung gusto mo, magtatayo ka kagad ng physical store. Mali po yan. Lahat po ay po pwede mong ibenta sa online. Kung produkto man yan, ibenta mo sa online. Kung serbisyo man yan, subukan mo mag-render ng service, i-promote mo at i-advertise mo sa online. Ikaw muna. Huwag ka munang kukuha ng mga empleyado mo. Kasi mas maigi na ikaw mismo ang makakaintindi ng negosyo mo para kahit iwan ka ng mga magiging empleyado mo balang araw ay kaya mo pa ring i-operate ang negosyo. So kapag ka nakakagawa ka na ng prototype, ang susunod na kailangan mong gawin ay palawakin mo yung tinatawag natin na customer mo. Paano natin ito magagawa? Subukan mo ngayon mag-aral ng online marketing. Subukan mong gumawa ng content. Subukan mong gumawa ng mga ads. Yun ang makakatulong sa'yo para ipakilala yung negosyong bubuksan mo.
Yes, po pwede ka nang mag-ads, po pwede ka mag-marketing kahit wala ka pang physical store at kahit nasa online ka pa lang. Lagi mong tatandaan, kapag ka malakas ang loob mo, malayo ang mararating mo. Sa mahinang loob, wala kang mararating. Kaya ang kailangan mong gawin, sumubok ka ng mga bagong mga ideas sa marketing. Gumawa ka ng content, gumawa ka ng social media page mo. Kunan mo ng feedback yung mga customer na nire-renderan mo ng services mo. Kunan mo ng feedback yung mga customer na bumibili sa shop mo or sa online store mo. Nang sa ganon ay makagawa ka ng social proof. Yun po ang tawag dyan. Now next, unti-unti mo na itong palalakihin sa online. At this point, make sure na hindi ka pa nagre-resign. Yan kasi ang pagkakamali ng maraming mga empleyadong sumusubok magnegosyo. Dahil umay na sila, sawa na sila sa pagtatrabaho, ayaw na nila sa boss nila, ayaw na nila sa trabaho nila, anong ginagawa nila? Emotional masyado, nagre-resign. Mahirap yan, wala kang security dyan. Kaya ako talaga sinasuggest ko, isabay mo ang pagninegosyo or pagpa-part-time or pagraraket sa trabaho mo. Kasi binigyan naman tayo ng twenty-four hours a day. So meron ka pa siguradong spare time, two to three hours, probably four hours per day, na pupwede mong isingit na magbenta-benta online or mag-render ng service kung kailan ka free of schedule na labas sa trabaho mo. Mahirap kasi natatalon tayo bigla tapos wala tayong parachute. Mahirap yan mga boss. Lalo't lalo na may binubuhay kang anak, may pamilyang umaasa sa'yo, hindi ka dapat magdesisyon ng padalos-dalos. Ngayon, kapag ka napapalaki na natin yung negosyo natin, ito ang indication na po pwede ka nang mag-resign sa trabaho mo. Ano yon? Kapag ka yung online racket mo, yung online business mo, or yung online services mo ay kumikita na ng kaparehas o higit pa doon sa sinisweldo mo, ang kailangan mong gawin, umpisahan mo ng planuhin ang pagre-resign mo. Pupwede ka nang magsabi sa boss mo, sa amo mo, that in few months or few weeks ay magre-render ka na talaga ng resignation mo at tatapusin mo na lang ang rendering period mo doon sa trabaho mo. Mas maganda pa rin na magpaalam ka sa boss mo nang maayos kayo at wala kayong samaan ng loob. Kasi ngayon, sa pagkakataon na to, ready ka nang maging negosyante. Pero bago ka mag-resign, siguraduhin mo muna na yung physical presence mo or yung time na ia-allot mo sa negosyo ay makakapagbigay ng napakalaking impact in terms of profitability ng existing na negosyo o racket na ginagawa mo. Kasi kung ganon, pag ikaw ay nag-resign, nakapag full-time ka na sa negosyo, sigurado ako na mapapalaki mo na ito dahil nga yung physical presence mo ay hinihingi na doon sa negosyo na inumpisahan mo lang sa maliit na proseso, sa prototype, at ngayon ay lumalaki na. Now, once na nakapag-resign ka na, pagka ikaw ay nagnegosyo na, eto na ang mga dapat mong maintindihan. Hindi komo gumawa ka ng prototype at naging maganda ang outcome ng racket mo, ay siguradong kikita na ang negosyo mo dahil nga full-time ka na. Actually, ito ang katotohanan niyan. Mas lalong hihirap ang negosyo kapag ka full-time.
Full-time ka na. Bakit? Nandito na kasi na pinapalaki mo na yung negosyo. At iyan po ang isa sa pinakamahirap na process ng negosyo, yung tinatawag nila na scaling. Kasi dito, magpaparami ka na ng empleyado, magpaparami ka ng katulong sa negosyo mo, lalawak pa yung product line mo, lalawak pa yung services na po pwede mong i-render. So ibig sabihin, sa ganitong punto, kailangan magbaon ka ng maraming lakas ng loob, disiplina sa katawan, at focus sa negosyo. Yan ang kailangan meron ka kapag ka full-time na negosyante ka na. Kasi tandaan mo, hindi na lang sales and marketing ang gagawin mo. Meron na yung H R, may operation na yan, may logistics na yan, meron na yung admin, may finance na yan, at marami pang iba. Kaya mas lalong hihirap yan. Pero huwag kang mag-alala. Dahil again, pag natutunan mo yung mga bagay na yan, mahirap lang sa umpisa, pero kapag ka naging stable na ang sistema ng negosyo mo, dumadali na ang lahat. Now, nagpapalaki ka na ng negosyo, unti-unti ka nang kumikita, and masaya ako sa naging journey mo na ito. Nawa, marami kang natutunan sa video na to at i-comment nyo lang sa akin kung ano pa ang gusto nyong mapanood kay Boss R D R. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.